Hello guys! Good morning everyone! Ayan, kumusta po sa inyong lahat? So tara guys, at samahan niyo po ako magluto nitong okoy na tabios. Ayan. And syempre gawa na rin po tayo ng sawsawan na sukang tuba. At lalagyan natin yan guys ng pipino, onion, garlic at red bell pepper. Syempre lalagyan natin yan guys ng sugar para matamis-tamis yung ating sawsawan. At lalagyan rin natin ng paminta at konting asin para balance yung ating sawsawan. Ayan, para masarap yung ating sawsawan. So, ayan na nga guys. So, ayan yung ating tabios. Ayan, hinugasan ko na yan ng mabuti. At nilagyan ko na rin yan guys ng sibuyas at ng bawang. Ayan, medyo marami-rami yung ating sibuyas at bawang para masarap yung ating gagawing okoy. So, ayan, naglagay na rin ako ng isang pirasong large egg at naglagay na rin ako ng paminta at asin. Ayan. So, kayo na pong bahalang mag-adjust ng lasa kung ano po mga gusto nyo ilagay. So, naglagay rin po ako ng konting soy sauce. Ayan, halu-haluin lang natin yan guys. And pagkatapos ay maglalagay ako dyan ng cornstarch. So, pigtansya ko na lang yan guys. Siguro mga 2 or 3 kutsarang cornstarch yung nilagay natin dyan para lang maging crispy mamaya yung ating okoy na tabios. At ayan na nga, at nilagyan ko na rin yan ng harina or all-purpose flour. Ayan, halu-haluin lang natin. So, maglalagay pa ako dyan guys ng another isang itlog. Ayan, at ayan na nga, i-mix na natin yan ng ganyan. So, pag ganito na yung itsura niyan guys, yung texture niya, ayan, pwede na po yan guys. So, maglalagay lang pala ako dyan ng 2 pirasong kalamansi para hindi masyadong malansa yung ating fish. Ayan, para mabango siya pag niluto. Siyempre, dapat walang buto kasi mapait po yan pag nasama yung buto. So, tatanggalin natin yan guys. So, ayan na nga, mix-mix lang natin para mag, ano na po siya sa lahat ng ating okoy na dilis na gagawin. At ayan, naglagay ako ng liquid seasoning pa guys para mas yummy yung ating okoy na tabios. So, ayan na nga, at magpainit na tayo dyan ng mantika. At ayan, pag mainit na yung ating mantika dyan, ilagay na natin dyan yung ating okoy. Ayan. So, dyan sa isang kawali ko is 3 piraso yung pwedeng maluto dyan. Ayan. So, medyo manipis-nipis lang guys para maging crispy yung ating okoy na tabios. Naku, napakasarap nito guys. Ayan, bigla lang ko guys nag-crave nito. May matagal-tagal na rin po akong gustong kumain nito at kasi matagal na akong di nakakain itong okoy na tabios. So, ayan na nga. At pagpa-market ko kanina, sakto meron ako nakita at talagang fresh na fresh pa. So, ayan na nga, habang niluluto natin yung ating okoy, gagawa na tayo dyan ng sawsawan. So, ayan, cubes-cubes ko lang ng maliliit yung ating pipino at yung ating red bell pepper. At ilagay na rin natin dyan yung ating onion at yung ating garlic. Ayan. So, ahunin na natin yung ating first batch na okoy. So, maglagay na tayo ng ating second batch. Ayan, napakadali lang po nitong gawin at syempre talagang napakasarap po talaga nito.
Basta may sawsawan po kayo. So kahit ketchup, pwede naman po yan. Ayan, kung nasa sa inyo po kung anong gusto nyo sawsawan ng ating okoy na tabios. So ayan na nga, at naglagay na rin tayo dyan ng sukang tuba. At maglalagay ako dyan guys ng tubig kasi medyo maasim yung ating sukang tuba. So ayan na nga guys, so maglagay na tayo dyan ng sugar. Ayan. Pwede nyo rin po lagyan ng siling labuyo or siling pangsigang para may konting anghang. Yung sa akin lang po is bell pepper para hindi po siya maanghang kasi baka yung Three Sons ko hindi kumain. So na nga, at naglagay na ako guys ng paminta at asin. So halu-haluin lang natin yan guys. Naku, napakasarap nito guys. So ayan na nga, at baliktarin na natin yung ating second batch na nilulutong okoy na tabios. Ayan. At pag nag-brown-brown na yan ng katulad ng ganito, pwede na natin yan guys ahunin. Siyempre napaka-crispy niyan guys, napakalutong. Talaga namang makakailang kain ka nito guys. So wala munang diet today. So ayan na nga yung ating second batch at ayan na yung ating last batch. So hindi na natin guys inubos pa yung ibang natitira kasi medyo madami-dami na yung ating nagawa. Baka hindi maubos. So much better magpiprito na lang tayo uli. Pwede natin yan bukas iprito, ayan, para hindi masayang. So na nga at yung ating last batch, ayan. So same lang ng procedure, ayan, babaliktad din lang natin. At ayan na nga, at luto na yan guys. So guys, ito lang ang aming video today. Sana po ay nag-enjoy kayo ng aming video. Sa lahat po ng aking mga followers, ayan, maraming maraming salamat po. And sa mga baguhan ko pong followers, maraming salamat po. At sa mga hindi pa po naka-follow, ayan, pa-follow na lang po na aming page para lagi po kayong updated sa aming mga new video. Ayan. So guys, tara at samahan nyo na po kaming kumain ng aming lunch. Nakikita nyo ba yan guys? Naku, napakasarap niyan guys. At manamis-namis pa yung ating suka. Sobrang sarap. So guys, thank you for watching and see you next video again. Ciao! Babu!